Kailan at papaano ko nga ba nakuha ang aking Google AdSense PIN? Uh, magandang umaga mga ka-idol, no? Uh, unang-una, maraming maraming salamat po sa aking mga solid na mga supporters, siyempre sa aking mga bagong subscriber. Ngayon po mga ka-idol ay nandito pa ako para magpasalamat sa inyo dahil sa wakas mga ka-idol, nakuha ko na po ang aking Google AdSense na pinadala ni YouTube. Dahil dyan, isishare ko sa inyo kung paano ko nga ba ito nakuha or ilang linggo ko ba ito natanggap. Tatlong linggo or apat na linggo mga ka-idol ay makuha mo na dapat yung uh, Google AdSense na pinadala ni YouTube. Dahil pagka hindi mo ito nakuha sa loob ng araw na sinasabi ni YouTube ay kailangan mo nang mag-request ng another na PIN. Dahil pag hindi mo ito ginawa mga ka-idol at lumipas na ang apat na buwan, ay mawawalan lahat ng ads ang mga video sa iyong YouTube. So ibig sabihin yan mga ka-idol ay mawawala rin ang iyong kita. Kaya sasabihin ko sa inyo mga ka-idol na base sa aking experience ay sa loob ng apat na linggo na hindi mo pa ito natanggap, kailangan mo nang mag-request ng another PIN. So ganito yan mga ka-idol, no? So bago ka magkaroon ng Google AdSense, kailangan mo munang ma-meet yung mga requirements na mga requirements ni YouTube mga ka-idol na one thousand subscriber, uh, four thousand watch hour. Yun yung mga requirements ni YouTube mga ka-idol. Siyempre, base na rin sa aking experience ay medyo mahirap pong makuha yung four thousand watch hour. So sa dalawang taon kong paghihintay mga ka-idol, kasi yung YouTube channel natin ay uh, ginawa ko noong June thirty, two thousand twenty-two. So halos umabot tayo mga ka-idol ng dalawang taon bago natin makuha yung ating inaasam. Yan mga ka-idol. Bago ka magkaroon ng Google AdSense PIN ay marami ka pa munang pagdaanan. Kasi hindi naman sa pag-YouTube, hindi madaling uh, maabot mo yung gusto mo. Kasi maraming mga uh, requirements na hindi lang one thousand subscriber, uh, hindi lang four thousand watch hour ang kailangan mo pagdaanan. Kasi ganito yan mga ka-idol. Pag na-reach mo na ang one thousand subscriber at saka four thousand watch hour, siyempre maging member ka na ng YouTube, uh, YouTube partner, maging isa ka ng YouTube partner. So, yung ibig sabihin niyan mga ka-idol ay i-monetize mo yung uh, mga video mo. Kailangan mo munang ma-reach yung one hundred dollar threshold na minimum ni YouTube. Kasi yun, yun, yun po yung minimum mong sahod, yung one hundred dollar bago ka magkaroon ng Google AdSense. So, ayan mga ka-idol, so sa dalawang taon na paghihintay natin ay ito na po ang aking Google AdSense na pinadala ni YouTube. So, kapag ka mayroon ka na nga Google AdSense mga ka-idol, so ang ibig sabihin yan is makakasahod ka na sa YouTube. So, ayan mga ka-idol, so maraming maraming salamat sa mga supporters ko dyan, sa aking mga subscriber. Uh, hindi ko po ito maabot kung hindi po dahil sa inyong suporta. Yan mga ka-idol. So, sa pag-YouTube kasi mga ka-idol, hindi po biro kasi para po sa akin, base na po sa aking experience, ako po ay nagsisimula noong June thirty, twenty twenty-two. Nahirapan ako mga ka-idol kasi kadalasan po ng mga ginagawa kong video ay na nagkakaroon ako ng mga violation. Gaya po ng copyright. Nakaka-copyright po ako sa mga music. Hindi ko po alam kung paano ko ito i-resolve. Kasi nga hindi ko pa po alam kung ano ang mga dapat kong uh, gawin or uh, ano ang mga dapat kong matutunan kasi nga wala akong kaalam-alam sa pag-YouTube. Sa tagal ng ay unti-unti kong natutunan ang mga bagay na minsan na hindi ko talaga alam sa pag-YouTube. So yung nagkakaroon ng copyright ay ngayon ay nagagawan ko ng paraan kasi uh, nag tumitingin din ako sa mga YouTube uh, tutorial kung paano nga ba alisin ang mga copyright claim. Minsan nga ay nagkakaroon ako ng nag, nagkaroon ako ng two strike. So yung araw na yun mga ka-idol ay muntik na pong mawala yung aking YouTube channel. So pero hindi na po tayo tumigil kasi nga nakasimula na tayo. Sa sa gustong mag YouTube dyan, So bago niyo makuha itong Google AdSense ay marami pa po kayong magpagdaanan. So yan mga ka-idol, so ulit-ulit po sa inyo ay maraming maraming salamat po sa lahat po ng aking mga bagong subscriber dyan na bagong sumusuporta po sa aking uh, YouTube channel. So ayan mga ka-idol, no, maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan, ito pong aking uh, Google AdSense mga idol ay ipinadala po sa akin itong nine twenty twenty-four. So natanggap ko noong July eleven, twenty twenty-four. Kasi, kasi nga malayo pa ang pinanggalingan ng Google AdSense na ito mga ka-idol. So galing pa ito ng Malaysia. Malaysia Berhad. So yan mga ka-idol. So sabi ni YouTube, tatanggap ko daw ang aking Google AdSense linggo hanggang apat na linggo. So ayan. So natanggap ko July eleven. So ngayon mga ka-idol, ay ito na po yung bago nating tatahakin sa ating uh, pag-YouTube. Dahil nga monetize na ang ating YouTube channel. Ang, ang ibig sabihin dyan mga ka-idol ay magkakaroon na tayo ng sweldo sa YouTube. Sana po ay mayroon kayong natutunan sa ating uh, unbox video. Uh, sabihin ko sa inyo na huwag niyong masyadong seryosuhin ang pag-YouTube kasi hindi naman to tuloy-tuloy or hindi naman to palaging may sweldo video ang ginagawa ay hindi ka naman makakasahod. So kailangan pa rin natin magtrabaho mga ka-idol, no? So yan. So sa lahat po ng mga nanonood, na uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po ay mayroon kayong natutunan sa video natin ngayon.